Ayo. Ayo. Si Ma'am Molina Garcia. Deliver, ma'am.
Ako, ako.
Deliver.
At si Molina Diday, si Kuan Vilma. Agoy, kay baw na ko. Huh? Kay baw na ko sa deliver.
Unsa man na, ma'am?
Ah, kay baw na ko. Ano na ano ko utok. D J!
Eh, kasi nagpa-deliver ni ma'am.
Ang but. Ano ako man? Wala ba ko kay baw kinsa? Agoy.
Dere, ma'am. Abel. Abel, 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 Abel.
Happy birthday.
I remember Michigan. You let me in with open arms, and that was it.
Di ba ka
Gikulbaan ko. Ako kay baw.
Kaya suspect na ma'am. Yung anak, yung anak.
Yay, happy birthday, Liam. Basig ako secret admirer.
Ay, chocolate bouquet, ma'am. Cake. Duha ka pansit og duha ka lechon manok. Happy birthday.
Thank you.
Mata sa may happy birthday.
Ah.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Dali, Liam.
Walls and drawing lines grow closer every time.
Na ako'y basahon nga message, ma'am, ha?
Ang mahilak ko.
Paulin na ako ang pangalan, ma'am, kung siya nag- nagsuwat ng padala niya. <laughs> So ingon siya dire, ma'am, ha? Happy birthday to my number one enemy. By, <laughs> By the way, happy birthday, Tiya. Hinaot ko nga happy ka, happy ka sa surprise namo sa imo kay dili man ako ang desisyon ani kundi ang ako ang mga anak. Sila Ying ug Jam. Nga
I remember Illinois.
pareha sa akong gihimo sa ilaha. Bisan pa man ang tanan nga usahay dili ta magkasinabot, pero nangibabaw gihapon ang paghigugma nako kanimo. Bilang usa ka ginikanan, ug proud kaayo ko sa imo kay imo gyud gipaningkamutan ang tanan para sa imong mga anak. Bisan pa man sa kalisod nga aming imong naagian karon tungod sa pasalo.
Bisan pa man ang tanan, nagpasalamat gihapon kog dako kay kung wala ka nagminaldita sa ako, ah, dili pud unta ko makamao sa kinabuhi. Maong dako kaayo kog pasalamat sa imong kamaldita. Karong adlaw sa imong natawhan, imuhang adlaw karon, ikaw ang gwapa karon, ikaw ang pinakagwapa ug ikaw ang mas gwapa sa tanan. Salamat sa tanan-tanan tiya sa suporta ug sa paghigugma kanamo. Labi na sa akong mga anak. So we love you so much. Gikan kang Merry Merry Chris.
The family is you.
Masulti nimo kang kuan.
Anong edad mo?
Pero dako.
Una sa tanan, daghang daghang salamat day nga bisan sa bisan sa kanang sani bisan sa kanang pila mi ka tuig nga walay maayong kuan, walay maayong communication, walay maayong buot. Kay baw na siya og unsa. So gihimo ko na sa imo tanan tungod sa akong pagmahal sa imo. Kay giisip ti ka nga akong anak kay diri man gud na siya sa kuha, gamay pa na siya ba. Diri na siya sa kuha hantod nag high school, nag college ako, nagpa-eskwela sa iya. Dili ko gusto nga mahimo siya broken family pan o siya, dili ko gusto nga nga di nga dili matarong nga dili matarong ang iyang kinabuhi. Mao na siya unsa man ko ka istrikto or ka istrikta sa akong mga anak, kahigpit mao pod sa iya. Salamat sa pagmahal nimo sa akong mga anak, kag isip nimo nga tunay nga manghod. Manghinaot ko nga dili ka magbag-o. Nga padayon imong pagmahal sa imong isag mga igtagsa nimo, pero giisip nimo nga tunay nga mga manghod. Ug ako sang mga anak giisip sad ka nga tunay nga ate. Daghang salamat.
And it came to my surprise, I could live an open life.
Short message.
And you
Ay, Gaw, happy birthday.
Ikaw ano ma'am?
Thank you sa imong pagkabuutan. Maintain ang pagkagwapa o pagkabuutan. Love you, Gaw.
Eh.
Love you too.
Ikaw ma'am, ikaw ma'am. Ikaw ma'am, ikaw ma'am. Ikaw ma'am.
Sa akong manghod.
Happy birthday sa akong manghod nga nga buotan o maayo mo masinabtanon.
Chinilas.
Happy birthday.
The family.
Um, happy birthday.
Nakalitan lang ka, ani.
Ako lang jud kay I'm very thankful na he's one of you know my biggest supporter sa ako ang <laughs> sa ako ang kuan, especially sa ako ang academics and akong studies, and I never felt na kanang every time I ask ko mga whether it's a need or it's a want, I never felt na maano siya nga ay wala, ay dili dili siya makahatag or something like that. Makahatag ay ma-provide niya as for as long as kanang need nako ba. So for kana pa lang a reason, and also sa pag-support in everything that I do kay it's already a big thing, no? For nga thankful ko sa akong mother. Yes. Happy birthday, long live.
Love that I'd been missing showed its face.
Ah.
Wala nga, ano ah, happy birthday, thank you sa tanang support nimo sa mua. Tas kay ba man sad mi na nakadrop para sa matas. Ah, wala, thank you. Wala.
<laughs>
Conversation, how to choose.